Sabi ng balita, may tigil putukan na raw sa pagitan ng Israel at Iran. Pero sa Gaza, may mga namamatay pa ring bata, may mga pamilya pa ring umiiyak, at may mga bahay na gumuguho. Anong kinalaman nito sa mga hula sa Biblia? At tayo, mga Pilipino, libo-libo ang kilometro ang layo, apektado ba tayo rito? Huwag kang aalog. Baka ito na ang babala ng Diyos na matagal mo nang hinihintay. Ceasefire nga ba talaga? Hunyo 24, 2025, inihayag ng dating US President Donald Trump ang isang ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran. Pero sa loob lang ng iilang oras, nakapagtala pa rin ng mga bagong airstrike sa Gaza, may 40 hanggang 78 katao ang nasawi, karamihan naghihintay ng tulong pagkain. Kahit may truce, patuloy ang putukan sa ibang front, mukhang hindi pa tapos kundi pahinga lang sa gitna ng mas malalim na digmaan. Ang propesiya sa Biblia tungkol sa mga digmaan. Basahin natin mismo. Makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Ingatan ninyong huwag kayong matakot, sapagkat kailangang mangyari ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Mateo talata 24 bersikulo 6 hanggang 8. Parang headline ngayong 2025, di ba? Ayon naman sa Ezekiel 38 at Zacarias 12. Binanggit doon ang mga bansa na kakalaban sa Israel at ang Jerusalem na magiging mabigat na bato para sa buong mundo. Ngayon pa lang, kita na natin kung paano umiikot ang balita sa bansang yan. Kung OFW ka sa Gitnang Silangan, siguro kabado ka palagi. Kung nanay ka, baka iniisip mong, paano ko ipapasa ang pananampalataya sa anak ko sa panahong ganito? At kung kabataan ka, baka tanong mo, bakit ko pa iintindihin yan? Sagot, dahil lahat tayo kasali sa spiritual na digmaan. Walang ligtas sa tawag ng Diyos na magising at maghanda. Ano ang kinalaman nito sa Pilipinas? Una, ang mga pangyayaring ito ay palatandaan na papalapit na ang katuparan ng mga hula. Pangalawa, kahit walang bomba rito, apektado tayo sa ekonomiya, presyo ng langis at mga bilihin, OFW safety, at pinakaimportante, apektado tayo espiritual. Pag sinabi ng Biblia na magnanakaw sa gabi ang pagdating ng Panginoon, Unang Tesalonya talata 5 bersikulo 2, ibig sabihin, kailangan nating maghanda ngayon, hindi bukas. Ano ang dapat nating gawin? Mga kapatid, hindi lang headline ang digmaan, buhay ng totoong tao ang nakataya. Una, manalangin para sa kapayapaan at sa mga biktima. Sabi sa Awit talata 122 bersikulo 6, manalangin kayo para sa kapayapaan ng Jerusalem.
Isama sa panalangin ang bata sa Gaza na nawalan ng magulang, ang matandang Hudyo na takot na takot sa sirena ng air raid, at ang OFW nating kababayan na naninikip ang dibdib tuwing may balita ng missile strike. Ipagsigawan natin sa panalangin ang linyang ito, Panginoon, iligtas mo ang mga inosenteng tao. Pangalawa, magsisi at lumapit sa Diyos. Kung balitang ganon kabigat ang di tayo nagigising, kailan pa? Ngayon ang araw ng kaligtasan. 2 Korinto, talata 6, bersikulo 2. Ilista ang mga kasalanang gusto mong isuko. Humanap ng prayer o accountability partner. Mahina ang nag-iisang uling, pero nag-aapoy ang maraming uling na magkakasama. Pangatlo, palalimin ang pag-unawa sa salita ng Diyos. Magbasa ng Mateo 24, Ezekiel 38 hanggang 39 at Zacarias 12 hanggang 14. Tanungin, ano ang gusto ng Diyos ipagawa sa akin? Kung busy ka, pakinggan mo habang nagko-commute, faith comes by hearing. Pang-apat, tumulong kung may kakayahan. Legitimate relief organizations tulad ng Red Cross, Christian Aid, at iba pa. Tumatanggap ng donasyon para sa mga displaced families. Kahit maliit na halaga at samahan ng panalangin, isang malaking bagay sa isang nagugutom na bata. Kung walang pera, mag-organisa ng online prayer chain sa Messenger o Zoom. Maging frontliner sa espiritual na larangan. Panglima, maging tagapaghatid ng pag-asa. Huwag lang mag-share ng nakakatakot na balita. Mag-share ka rin ng verses ng pag-asa. Sa bawat BreakingNews sa feed mo, sagutin mo ng panalangin sa comments. Ipagkalat mo ang pag-asa, hindi lang ng pangamba. Bago tayo magtapos, alalahanin natin na hindi lang ito tungkol sa impormasyon, ito ay isang panawagan sa panalangin. Hindi natin kayang baguhin ang buong mundo, pero kaya nating itaas ang ating tinig sa Diyos na may hawak ng lahat ng bagay. Kung bukas ang puso mo ngayon, samahan mo ako sa isang maikling panalangin para sa kapayapaan, sa mga inosenteng biktima ng digmaan, at para rin sa atin na patuloy na nililinis ng Panginoon. Kung gusto mong sumabay, pumikit tayo. Panginoon naming Diyos, naririnig mo ang iyak ng mga bata sa Gaza, ang kaba ng mga pamilya sa Israel, at ang OFW naming kababayan na natutulog na may takot. Iparanas mo ang iyong habag. Ihinto mo ang walang saysay na pagdanak ng dugo.
Linisin mo rin ang puso naming mga Pilipino. Patawarin mo kami sa aming kayabangan, galit, at pag-aaksaya ng oras. Palalimin mo ang aming pananampalataya at gawin mo kaming daluyan ng tulong at pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kaibigan, kung naramdaman mong kumilos ang Diyos habang nanonood ka, isulat sa comments. Panginoon, ihanda mo ako at tulungan mo ang mga biktima ng giyera. Like kung may natutunan ka. Share para mas marami pa ang mag-alay ng panalangin. Subscribe at buksan ang bell icon para sa susunod nating pagtalakay sa salita ng Diyos. Ito ang Biblia, nagpapaalala na kahit may giyera, may Diyos na katahimikan, at kahit may luha, may Panginoon na nagbibigay ng pag-asa. Shalom, at mabuhay tayong lahat sa ilalim ng kanyang biyaya.